Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Pagpatak ng mga alas siyete trenta ng umagay, araw na ng linggo. Katulad ng palagi naming nakikita at inaasahan sa aming tahanay, paisa-isa nang dumarating sa aming tahanan ang mga kaibigan ni Itay, at ang kahuli-hulihang dumating ay sina Mang Tonyo, Mang Eleazar at si Mang Alfredo. At nang silang lahat ay makompleto na nga'y, matapos nilang lahat na makahigop ng mainit na kaping salabat sa aming mismong balkonahe, ay magkakasama na nga silang lahat na naglakad patungong sabungan, dala ni Itay at maingat niyang hawak at hinihimas ang buhay na buhay na mga gintong balahibo ng aming kalmadong si Malaginto. Paring Octavo at Paring Clarito, kumusta naman ang naging lakad niyo? Ang mahinang tanong ni Itay sa kanyang dalawang kaibigan habang binabagtas na nga nila ang daan patungong sabungan upang iharap sa pulang abuhin ni Madam Renante si Malaginto. Maayos ng lahat, paring Kano. At matagumpay naming naibigay ang mga pera sa kinauukulan ng baryo upang magsilbing karagdagang ayuda sa mga tao ng baryo. Ang sagot ni Mang Octavo kay Itay na siya namang sinundan kaagad nitong si Mang Clarito at sinabi niyang, Hindi lamang yon, paring Kano. Aming sinigurong ibibigay nila yon sa mga tao ng baryo. Mahirap na baka, baka yun ay kanila pang pagkainteresan o ang halaga ng perang yon. Mabuti naman kung ganoon, mga kaibigan. Marami pa tayong mga taong aabutan ng tulong gamit ang mga perang naipanalo ng ating alagang si Malaginto. Ang sabi pa ni Itay, at nang silang lahat ay tuluyan na nga makarating ng mismong sabungay, ay nakita kaagad nila doon ang sabungerong ladlad na si Madam Rena at ang kanyang dalawang mga tauhan. Hawak na nga nito ang kanyang may nakamamanghang balahibong kulay na pulang abuhin. Sinalubong kaagad sila ng mga ito nang sila'y makita ng mga ito.
Kasunod ay, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Lalong-lalo na nga sa iyo kaibigang Pogi, Este, kaibigang Kano. Ang may pagkamalanding pagkakasabi ni Madam Reyna nang sila'y magkaharap-harap na nga sa labas ng sabungan. Magandang umaga rin sa inyong tatlo, Renante. Paano kaibigan? Tayo na sa loob ng sabungan. Ang sagot ni Itay, at yun na nga ang kanilang ginawa. Naiwang kasama ng iba pang mga kaibigan ni Itay sa labas ng sabungan ng isa pang tauhan ni Madam Reyna. At nang sila Itay ay nasa loob na nga ng sabungan, ay naglikha kaagad yun ng ingay at sigawan sa mga taong matagal nang sumusuporta sa aming alagang si Malaginto. Wala namang sinayang pang pagkakataon ang Kristo at sentensyador ng sabungan dahil ipinag-utos kaagad ng mga ito kina Itay at Madam Renang kargahan na ng tari ang kanikanyang mga dalang panabong, bagay na siya namang mabilis na sinunod nila Itay at Madam Rena. Inilabas kaagad ni Mang Iko sa kanyang lalagayan ng tari ang isang matalas na tari at ikinarga ng buong ingat kay Malaginto, at yun ay pulido at matagumpay niyang naikabit sa aming gwapitong si Malaginto. Ganoon din ang eksenang makikita sa pulang abuhin kung saan ay ang mismong nagkarga ng tari sa kanyang kaliwang paay, walang iba kundi si Madam Rena. Hindi niya ipinagkatiwala sa kanyang isang tauhang magtatari ang pagkakarga ng tari sa kanyang pulang abuhin dahil sa itong si Madam Rena ay meron ding nalalaman sa pagtatari. At pagkatapos nooy, pinagharap na nga sila ng sentensyador ng sabungan sa gitnang bahagi ng sinaunang porma ng sabungan sa aming baryo. Bahagya pang natawa ang mga taong nasa paligid ng sabungan noon dahil sa nakita nilang pakending-kending pa noong naglalakad itong si Madam Rena. Naunang tumuka sa mismong ulo ni Malaginto ang pulang abuhin. Malakas yun, dahilan upang magpungas-pungas itong si Malaginto. Subalit, nang si Malaginto'y gumanti ng pagtuka sa kanyang ulo'y, lumagotok yon at naglaglagan pa ang kanyang mga maliliit na mga balahibo sa mismong sahig ng sabungan. Dahilan upang magkasabay na nga nila itong binitawan sa sahig ng sabungan. At katulad ng inaasahay, umarangkada kaagad ng mga sunod-sunod na mga pagpalo at pag-atake kay Malaginto ang pulang abuhin. Sa lakas nooy, dumistansya papalayo sa kanya si Malaginto. At pagbagsak ni Malaginto'y, nariyang muli sa itaas niya ang papasugod na pulang abuhin. Makailang beses na nangyari yon.
ang ganoong mga eksena sa bawat pagtayo ni Malagintoy. Dumudungaw kaagad sa kanya ang kanyang katunggaling agresibong panabong. Ganoon pa may, hindi kakikitaan ng pagkalito o pagkasindak sa laban si Malaginto. Higit sa lahat ay walang makikitang ebidensyang tinamaan ito ng kargadang tari galing sa pulang abuhin. Sa halip ay pinababayaan niyang paluin siya ng paluin ng pulang abuhin. Nagsalubong na noon ang mga kilay ni Madam Rena at pawisan itong nagtatakang nakatingin kay Malaginto. Nang muling umarangkada ng mga sunod-sunod na pagpalo kay Malaginto ang pulang abuhin, subalit ng mga pagkakataong yun ay gumanti na ng mga pagpalo sa kanya si Malaginto. Mabilis silang dalawang nagpalitan ng mga pagpalo sa ere. At halos masasabi talagang narating na nga nila ang bawat sulok ng sabungan. Ngunit bigla na lamang tumilapon at lumagapak sa harang ng sabungan ang pulang abuhin. Sa lakas nooy, nagkagulo ang mga mamumustang nasa mismong labas ng harang ng sabungan kung saan ang pulang abuhin ay bumagsak. Binalak pa sanang tumayo nang nooy nang hihinanat duguan ng pulang abuhin. Subalit, singpilis ng hangin at kidlat na bumagsak sa kanyang harapan si Malaginto. Walang awang pinalo ng pinalo ng pinalo ng nooy agresibong si Malaginto ang kaawa-awang pulang abuhin, at huminto lamang ito nang makita niyang hindi na gumagalaw pa ang pulang dugo ang abuhin. Patay na ang pulang abuhin nang ito'y lapitan at sinuri ng sentensyador ng sabungan, dahilan upang muling naunang magsigawan at nagbunyi ang mga mamumustang. Pumusta kay Malaginto. Bago pa man, pasigaw na sinabi ng sentensyador ng sabungan ang mga katagang, "Panalo! Panalo ang hari ng sabungan si Malaginto!"
Bayaw, nakikita mo ba kung sino yung matandang kabilang o kasama ng iba pang mga kaibigan ni Kano?
Oo, Simeon. Ang matandang sabongerong tanyag at dating kilalang magtatari na may alagang isang manok na ugis. Ang matandang si Tatang Pedro at ang kanyang dalawang mga apong parehong mga mahuhusay na mga magtatari. Ang sagot ni Gregorio sa kanyang katabing bayaw na si Simeon.
Tama ka riyan, bayaw. Si Tatang Pedro nga yan. Bayaw, Papaano kung makialam siya sa magiging laban ng ating sinabalang at ni Malaginto? O papaano kung siya mismo ang magkarga ng tari sa Malagintong yan?
Ang nag-aalalang sabi ni Simeon. Ngunit pag yun ang kanyang ginawa, ay dalawa silang mga sabongero ang mapapahiya sa araw na yon, si Kano at si Tatang Pedro.
Ha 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 ha.
At pagkatapos na sabihin yon ni Mang Gregorio kay Simeon, ay pareho nilang nakitang marahang ibinaling sa kanila ni Lolo Pedro at Lolo Virgil ang kanilang mga paningin. Nagitla o nagulat ang dalawang magbayaw, lalo na't parehong makikitang nakangising makahulugan ang dalawang magkaibigang matanda sa kanila na para bang hindi sila nasisindak sa kanilang maalamat na sinibalang na panabong. Hindi ko inaasahan ito, kaibigang Kano. Ngayon pa lamang natalo ang aking alagang pulang abuhin at nagkamali ako ng aking tansya at akalang at akalang matatalo niya ang inyong malagintong panabong. Ang mahinang pagkakasabi ni Madam Rena kay Itay nang sila ay nasa labas na ng sabungan at kasama na nga nila sila Itay at ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Maraming maraming salamat, kaibigang Renante. Ang isang sabongerong katulad mo'y hindi ko makakalimutan. Bihira ang mga sabongerong merong natatanging pag-uugali. Huwag kang mag-alala, natalo man ang inyong panabong, ay mananatili pa rin tayong magkakaibigan. Di ba mga pare? Halos sunod-sunod namang sumagot ng pagsang-ayon kay Itay ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Ilang sandali pa'y nakipagkamay si Madam Rena kay Tay Kano bilang simbolo na tinatanggap niya ang pagkatalo ng kanyang panabong at ang pakikipagkaibigan kina Itay. Aalis na sana't magpapaalam na ang mga ito kay Tay Kano. Subalit pinahabulan sila ni Itay ng mga katagang. Sandali lamang mga kaibigan, napahinto ang mga ito sa kanilang ginagawang paglalakad at magkakasabay-sabay nilang ibinaling ang kanilang paningin sa direksyon nila Itay at dooy. Sana'y hindi lamang ito ang huli nating pagkikita. Sana'y mabigyan pa tayo ng pagkakataong magkita-kita pang muli, mga kaibigan. Gumuhit ang masasayang ngiti sa kanilang mga labi nang marinig nila yon kay Itay. Kasunod ay nagpatuloy na nga sila sa kanilang ginagawang paglalakad palayo ng aming sabungan. At iyon din ang ginawa nila Itay. Magkakasama silang lahat na masayang naglalakad pabalik sa aming tahanan at sa daay.
Wala ba kayong nakitang, wala ba kayong nakitang kung sino man kanina mga iho sa paligid ng sabungan? Ang tanong ni Lolo Pedro sa kanilang lahat. Sumagot naman kaagad sa kanya si Mang Gaston at sinabi niyang,
Meron po, Tatang Pedro. Dalawang lalaking sa tingin ko'y mga sabongero, ngunit bago lang sa akin ang kanilang hitsura. Subalit ang labis kong ipinagtatakay, maya't maya ang sulyap nila sa ating kinaroroonan at kay paring Iko at paring Kano, lalo na sa ating malaginto.
Ang isinagot na yon ni Mang Gaston ay sinundan kaagad ng iba pang mga kaibigan ni Itay dahil ang totoo'y hindi lang pala si Mang Gaston ang nakapansin sa magbayaw na Gregorio at Simeon, kundi halos silang lahat, dahilan upang
Ang nakita niyo mga kaibigan ay sina Gregorio. Sila ang sinasabi ko sa inyong nagmamay-ari ng isang maalamat na sinibalang na panabong na susunod ng makakabangga ng ating malagintong ito. Ang mga sabongerong nagmula sa angkan ng mga tanyag na sabongero at naninirahan sa isang islang punong-puno ng kababalaghan o hiwaga.
Napabulala sina Mang Gaston, Mang Ambrosio at iba pang mga kaibigan ni Itay, maliban lang kina Lolo Pedro at Lolo Virgil, nang marinig nila ang mga rebelasyong yun ni Itay. Ganoon pa may muling pinalalakas ng dalawang magkaibigang matandang sina Lolo Pedro at Lolo Virgil ang kanilang mga loob sa paraang, Totoong lahat ang mga sinabi ni Kano, mga iho. Totoong maalamat ang kanilang sinibalang na panabong dahil kayang-kaya nitong pumatay ng dalawa o tatlong panabong sa isang pag-atake lamang at nagiging karumal-dumal ang sinasapit ng mga panabong na kanyang makabangga. Maging ito may tadtad ng mga mutya, mga pamahiin at mga sinyal ay napapawalang bisa yon pag ang sinibalang na yun na ang makakabangga nila. Pero ito lang ang masasabi ko sa inyo, kung ang sinibalang na yon ay maalamat, pwes baka nakakalimutan niyong hari o isang haring malagintong panabong ang nasa atin, at hindi lamang basta hari, kundi isang tunay at totoong hari ng sabungan.
Ang sinabing yon ni Lolo Pedro ay dinugsungan kaagad ni Itay Kano dahil maraming maraming salamat po talaga sa inyo, Tatang Pedro, Tatang Virgil.
Dahil po palagi niyong pinalalakas ang loob naming lahat. Maswerte po ako't nakilala ko kayong dalawa ni Tatang Birhil at ng iba pa sa ating mga kaibigan.
Masasaya silang lahat na nakarating sa aming tahanang punong-puno ng pag-asang si Malaginto lang ang magtatagumpay sa kanilang bakbakan ng sinibalang nila Gregorio. Inumang puro kwentuhan ang nooy aming nasasaksihan sa kanilang lahat habang sila'y magkakaharap-harap na sa inumang nasa aming balkonahe. Subalit naudlot yon dahil bigla na lamang na kumahol ang aming alagang nag-iisang asong si Tagpi. Agresibo ito at para bang gustong-gusto nang sumunggab ng isang tao. Ilang sandali pa'y.
Pa parang Kano, si sila, sila ang dalawang mga lalaking nakita namin sa gilid ng sabungan.
Ang sabi kaagad ni Mang Octavo na siya namang sinabi rin nila Mang Gaston at iba pang mga kaibigan ni Itay.
Sila nga mga pare. Ang isa sa kanila ay si Gregorio, ang leader o pinuno nilang lahat.
Mga kaibigan,
pagbubuksan ko lang sila ng pintuan ng aming bakod,
ang sabi ni Itay. Kasunod ay marahan siyang tumayot, inihakbang ang kanyang mga paa, papalapit sa aming pintuang bakod upang pagbuksan at papasukin ang mga ito at dalhin sa kanilang pinag-iinuman. At nang ang dalawa'y nasa kanilang pinag-iinuman ay,
Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Naparito kami dahil sa may nais sana kaming sabihin sa inyong butihing kaibigang tanyag na si Kano.
Sumagot naman kaagad kay Gregorio si Itay at sinabi niyang,
katulad ng naunang pagkikita natin, kaibigan, sabihin mo lang at nakahanda akong makinig. Kano, sa susunod na linggo na o ngayong darating ng linggo, ang magaganap na bakbakan ng ating mga panabong, hindi ba? Oo, Gregorio. Dahil sa iyo ng ating naging pag-uusap,
ang sagot sa kanya ni Itay.
Kano, maaari bang makahingi ng kahit na isang pirasong balahibo ng inyong panabong na si Malaginto?
Nanlaki ang mga mata ng mga kaibigan ni Itay nang marinig nila ang hinihinging pabor ni Gregorio kay Itay Kano. Dahil sa isang sabongero'y bawal ibigay ni anumang parte ng manok panabong sa isang sabongero, lalo na't ang sabongerong pagbibigyan mo noon ay ang kanyang panabong ang makakatunggali ng iyong panabong. Nakagaya na lamang ni Gregorio nang gigil na noon sa galit ang dalawang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio, sina Mang Iko, Mang Rudy, sina Mang Tonyo, Mang Alfredo at si Mang Eliasar, at maging ang iba pang mga kaibigan ni Itay. At maging si Itay Kano ay bahagyang napaatras, subalit hindi sina Lolo Pedro, Lolo Virgil at ang dalawang mga apo ni Lolo Pedrong mga magtataring, sina Zacarias at Ezekiel. Dahil sa makikitang kalmado ang mga ito, ramdam ni Itay ang gigil ng iba pa sa kanyang mga kaibigan sa gustong mangyaring yon ni Gregorio at Simeon. Subalit bilang pagrespeto kay Itay ay pilit nila yung pinipigilan. Ilang sandali pa'y tinitigan ni Lolo Pedro at Lolo Virgil mata sa mata at makahulugan si Itay. At doy nag-umpisang paunti-unting kumalma at umamo ang hitsura ni Itay.
Maaari ba, kaibigan Kano? Mapagbibigyan mo ba kami? Kami ng aking bayaw na si Simeon sa gusto naming mangyari.
Ang detalyado o pulidong tanong ni Gregorio kay Itay. Tahimik lamang ang lahat ng mga kaibigan ni Itay. Samantalang si Itay,
bilang isang kaibigan na katulad ng sinasabi mo, kaibigang Gregorio, ay hindi kita maaaring hindian, lalo na't naririto kayong dalawa sa loob ng aking nasasakupang tahanan. Bisita ko kayo. Kaya naman ay sige, tayo na sa aming alagang si Malaginto.
At pagkatapos na yon ay sabihin sa kanila ni Itay ay tumayo silang tatlo at naglakad patungo sa nakabukod na kulungan ng aming Malaginto. At dooy binunot ni Itay ang isang gintong balahibo ni Malaginto at marahang ibinigay kay Gregorio.
Maraming maraming salamat sa kabutihang loob mo, kaibigan Kano.
Ang nakangisi at makahulugan at banaag ng tagumpay na pagkakasambit ni Gregorio kay Itay. Subalit ang kanyang kasamang bayaw ay banaag ng pagkalito at mga katanungan ang kanyang hitsura sa kung ano ang gagawin ni Gregorio sa nag-iisang balahibong yon ng aming alagang si Malaginto.
Basta't para sa aking mga bisita ay ibibigay ko kung yun ay kaya kong ibigay,
ang sagot ni Itay sa kanilang dalawa. Subalit nang akma na sana silang tatalikod upang sana'y bumalik na sa aming balkonahe kung saan ay naroon naghihintay ang mga kaibigan ni Itay at nag-iinuman ay biglang,
Ha? Oh, imposible ito. Ah, anong, anong ibig sabihin nito? Ba- bakit bigla na lamang na umihip ang hangin sa paligid at nagsipagputakang lahat? Lahat ng mga nakataling panabong ni Kano, ma- maliban lang kay ha- Ha, ah, hindi! Ang mga mata, ang mga mata ng kanyang malaginto ay naging isang katulad ng mata ng isang kobrang nakahanda ng tumuklaw. I- imposible ito!
Ang gulat na gulat at nahihintakutang sabi ni Gregorio sa kanyang sarili. Subalit,
Ka, kaibigan Gregorio, ano bang nangyayari sa iyo? Ba- bakit bigla ka na lamang na natahimik habang hawak mo ang basong may lamang tagay?
Ang tanong ni Itay kay Gregorio, dahilan upang bumalik sa kanyang wisyo itong si Gregorio may hawak ng basong may tagay. At dooy mas lalo pa nga siyang nagtaka at kinilabutan dahil sinabi niya sa kanyang isip ang mga kataga o mga katanungang.
Ha, ah, hindi! Papaanong kami ay narito na sa harapan ng inuman? Ikanina lang ay
tinukot niya kaagad ang kanyang malalim na bulsa kung saan ay doon niya sinigurong ilagay ang nag-iisang balahibo ni Malagintong bigay sa kanya ni Itay. At nang yun ay kanyang masalat ay doon.
Anong hiwaga ito? Anong milagro meron ang kanilang malaginto? P- pero bakit hindi ko ito naramdaman noong unang makita ko ang kanyang malaginto? A- anong ibig sabihin nito?